Come Holy Spirit, come Holy Spirit, samahan mong lingkod upang maging instrumento at daluyan ng iyong pagpapala. Isang mapagpalang araw po ngayon ng Martes. Welcome to Hold the Line, Police Executive Master Sergeant Brother Raldy Mones mula po sa ilalim ng bandila ng Pinag-isang Puso, Catholic Charismatic Ministry Incorporated, at sa gabay po at patnubay po ng mga City Police Station at ng Pinag-isang Puso, nais pong magbahagi. Yung gospel po ngayon ay isa sa mga paborito nating uh, istorya ng gospel. O isa to sa mga magandang idiin ng todo. It's what you call the Jairo's Moment. Ano ba tong Jairo's Moment? Baka ikaw ito, baka ako ito. Sabi rito kapatid, ang sabi rito, sapagkat sinabi niya sa sarili, mahipo ko lamang ang kanyang damit ay gagaling na ako. Ito yung wika ng isang babae na dinudugo sa loob ng mahabang panahon. Kung isang ano, parang almost twelve or twenty years na itong dinudugo itong babae na ito. Na sabi niya, mahipo ko lang yung laylayan ng damit nito ni Jesus, sigurado gagaling ako. Pero before yung eksena na yon, may isang eksena bago dumating yung, yung eksena ng babae. Ano ito? Ito yung paglapit ni Jairo sa ating Panginoon. Si Jairo lumapit sa ating Panginoon sapagkat yung anak niya ay may sakit. Sabi ni Jesus, tara, pupunta ako doon sa bahay mo. Ibig sabihin, dala-dala na ni Jairo o bit-bit na ni Jairo si Jesus. Kaya lang sa kanilang paglalakbay, sa kanilang papunta sana sa bahay ni Jairo, para pagalingin yung anak ni Jairo, abay, teka lang, may sumingit. Sino itong sumingit na ito? Ito yung babaeng dinudugo ng mahabang panahon. Pinagdidiinan natin lagi yung pananampalataya ng babaeng dinudugo. Oo, okay yun, maganda yun. Pero ang nakalimutan natin yung unang eksena eh, di ba? Dito muna tayo sa, sa pangalawang eksena, isa babaeng dinudugo. Makita natin dito, anong meron siya? Pananampalataya. Naniniwala kasi siya na laylayan lang ang mahawakan ko, kayang-kaya akong pagalingin ng Diyos na ito. Ibig sabihin, gahibla lang. Kayang-kayang magpagaling ni Jesus. How much more kaya kung mayakap niya pa si Jesus? How much more pa kaya kung mahalikan niya si Jesus? Ito yung hamon sa ating kapatid. <clears throat> Ang ating Panginoon, hindi lang laylayan ang gusto niyang ipahawak sa iyo, kung hindi yung buo niyang katawan. Sa pamamagitan ng pagtanggap ng katawang mistiko niya, sa pamamagitan ng pag-attend ng misa at makain at mainom natin ng kanyang katawan. Kaya makita natin dito na doon sa laylayan ng damit, may himala. <clears throat> How much more pag si Kristo ay sumasayo na sa pamamagitan ng pagkain ng kanyang katawan. Hindi lamang doon natin makita yung faith nitong babae na ito, wala na siyang tatakbuhan eh, wala na siyang pupuntahan. Alam niya na si Kristo na lamang.
Ito yung magandang eksena na sa buhay natin dumarating talaga, inuubos tayo ng Diyos. Tinatanggal sa atin yung, yung mga pwede natin takbuhan. Tinatanggal yung Bombay, tinatanggal yung magulang natin para ano, para hindi tayo yumabang na may sinasandal nga. Tinatanggal ng Diyos yung mga yaman natin para ano, para hindi yun ang sambay natin. Tinatanggal ng Diyos yung pwesto natin, yung kapangyarihan natin. Bakit? Upang nang sa ganun, wala na tayong ibang sampalatayanan maliban sa Kanya. Ito yung sitwasyon ng babae nung time na yon. Wala na siyang tatakbuhan. No way to go except Jesus. <coughs> At ito naman po ang gandahan. Ang Diyos talaga ay hindi kabibiguin. Kaya nung sinabi ng ating Panginoon, sino ang humawak sa akin? Sumagot yung babae, sabi niya, takot na lumapit kay Jesus, nagpatira pa at pinagtapat ang buong katotohanan. Sinabi sa kanya ni Jesus, anak, pinagaling ka na ng pinagaling ka ng iyong pananalig sa akin. Kapatid, meron ka bang sakit sa oras na ito? Sa mga nasa banig ng karamdaman, sa mga nasa ospital, kapatid, panghawakan mo yung pangako ng Diyos dito sa Mateo singko twenty-one hanggang forty-three. Ang pangako niya at ginawa niya doon sa babaeng dinudugo, kayang-kaya niya rin gawin sa'yo. Hopeless na ito sapagkat hindi lamang ito dinudugo. Siguro wala nang lumalapit dito dahil napakabaho na nitong babae na to. Pero nung time na yon, God restore not only physical but emotional, spiritual, and sociological. Ganun magpagaling ng Diyos. Hindi ka lang niya pagagalingin ng isa, pagagalingin ka niya sa lahat ng aspeto. Okay. Maganda yung pananampalataya. Balikan natin yung unang istorya. Dito ulit tayo didiin. Papunta na kay Jairo ang Jesus na ating sinasampalatayanan, si Jesus Nazareno. Pero biglang may humawak. Sorry nga pala yung word na ginamit ko dati. Ginamit ko yung salitang uh, epal. Eh, kumbaga, pabalbal. Pero mali po yun. May, yung babae na to umiksena. Nung umiksena, na turn around yung sitwasyon. Wari bagang, Lord, akin na eh. Sa akin na yung blessing. Sa akin na yung pagpapala. Papunta ka na sa bahay ko. Pero sa isang idlap, biglang nahinto, biglang nagambala, at may iba kang pinagtuunan ng pansin. Okay lang naman sana kung nagtuon ng pansin si Jesus eh, doon sa dinudugo eh. Kaya lang yung sumunod na eksena para sa, sa sitwasyon ni Jairo, nung pagdating niya sa bahay, mabigat. Sabi ng mga tao, Patay na ang anak mo. At ang mabigat pa nito, sabi, ang sabi dito, ah, huwag kang mabagabag. Ay, sabi dito, ngunit pinagtawanan siya ng mga ito. Pinalabas niya ang lahat, maliban sa ama't ina ng bata at tatlong alagad, at sila'y pumasok sa kinaroroonan ng bata. Yung eksena na yung kapatid, ang mga sabi ng mga tao, huwag mo nang gambalahin si Jesus. Patay na ang anak mo. Wala na. Kapatid, isipin mo ha. Yung eksena na to, double black eye. Papunta na sa'yo, sa'yo na yung blessing, hawak-hawak mo na, na-intercept, may umagaw, tapos sa isang idlap, kapalit nito yung buhay ng iyong pinakamamahal. Kapatid, hindi doon hihinto ang Diyos. Iyon ang maganda doon. Bagamat naranasan ni Jairo na mamatay ang kanyang anak, pero hindi pa rin siya binigo ng ating Panginoon. Kaya ang sabi sa kanya, Ineng, sinasabi ko sa iyo, bumangon ka, pagkadakay bumangon ng bata at lumakad. Mahigit na pinagbilinan ni Jesus na huwag ipaalam sa kanino man ang inuutos niyang bigyan ng pagkain ang bata. Nakita mo kapatid, bagamat akala mo talo na, bagamat akala mo patay na, bagamat akala, akala mo surrender na, nagkakamali ka. May tira pa si Jesus. God has the last resort. Sa Kanya ang huling halakhak. Sa Kanya ang huling tira. Kaya makita mo dito kapatid, mas ipinakita ng ating Panginoon ang kanyang kapangyarihan na hindi lamang siya Diyos na nagpapagaling, kung hindi siya yung Diyos na bumubuhay ng patay. Kapatid, ikaw ba ngayon yung nasa Jairo's moment? Ang tagal-tagal mo nang nagdadasal, ang tagal-tagal mo nang nagsiserve, ang tagal mo nang dumadalangin, pero bakit patawid na sana? Makakabayad ka na ng utang, makaka-recover ka na na. Pero ito na naman, inaagos ka na naman paalis sa pangpang. Kapatid, huwag kang hihinto. Huwag kang titigil. Sapagkat ang Diyos ay gumagawa at nagpe-prepare lamang ng mas malaki, mas mabiyaya, at mas kagimbal-gimbal na himala para sa para sa iyong pamilya. Magpatuloy ka lang. Manalig, katulad ni Jairo. Bagamat initsapera siya, dinismaya siya, pero nagpatuloy at nagpatuloy at at the end, himala, pagpapala, kalakasan, katatagan, at higit sa lahat, kaligtasan. Let us pray.
Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, sa oras po na ito, itinataas namin ang mga kapatid namin nasa banig na karamdaman. Kung paano mong pinagaling yung babaeng dinudugo, alam ko Lord, kaya-kaya mong pagalingin ang aking kapwa sa oras na to. Siya man ay may sakit, nasa banig ng karamdaman, o ano man po ang kanyang pinagdadaanan. Siya man ay may cancer sa kanyang uh, breast, sa kanyang dibdib, sa kanyang lalamunan, o meron siyang problema sa kanyang dugo. Panginoon, meron siyang bukol sa kanyang ulo, sa kanyang internal organ, hindi makalakad, hindi makapagsalita, hindi maitaas ang kamay. Panginoon, anuman pong karamdaman meron ng aking kapatid na ito, sa pangalan mo, gagaling siya. Mananalig at nagtitiwala kami, Panginoon, na ikaw yung Diyos na nagpagaling noon, ikaw pa rin yung Diyos na magpapagaling ngayon. At alam namin, Panginoon, tulad ni Jairo, bagamat akala namin wala na, pero dahil magtitiwala, sasamba, dadakila kami, mas malaking miracle, mas malaking pagpapala, mas malaking victory ang pagkakaloob mo sa amin. Upang nang sa ganun, mas lalo ka namin mapapurihan, masamba, madakila at maluwalhati. Panginoon, sinusuko na po namin ang lahat ng ito na may pagpupuri at pasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus ay Panginoon. Amen and amen. The Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, shoutout lamang po natin yung mga tropa dyan sa Barangay Guadalupe Nuevo, yung mga nagtatrabaho dyan. Si Boss Eric Gonzales na nakita natin dyan sa City Hall. Uh, si Kagawad Itik, pagpalain po kayo at uh, yung mga tropa pa natin na patuloy-patuloy na tumatangkilik sa ating Hold the Line. Okay, muli-muli po, mula pa rin po dito sa Makati City Police Station, sa gabay at patnubay po ng aming Chief of Police, Police Colonel Jean Ibarra de la Torre, at sa patnubay po at sa bandila ng Pinag-isang Puso, Catholic Charismatic Ministry Incorporated. Pahabol lamang po, kakatok po ang inyong lingkod. Sa March fourteen to sixteen, meron pong paklase ang inyong lingkod sa ilalim ng bandila ng Pinag-isang Puso Catholic Charismatic Ministry Incorporated. Magkakaroon po tayo ng Life in a Spirit Seminar dyan po sa Banjo East, Tanauan, Batangas, sa Saint Joseph House of Prayer. Friday po ng hapon ng opening at magtatapos po ito ng linggo. Nag-iimbita po kami sa mga candidate na eighteen pataas at kung uh, maaari po, pakitulungan po ang inyong lingkod sa pagdadala ng kaluluwa at uh, pagbibigay po ng tulong pinansyal para po mapatakbo po natin ang paklase. Ang Diyos na pong bahala magbalik sa inyo, gustong takal, siksik, liglig at umaapaw. Kita po tayo March fourteen to sixteen, Friday to Sunday, Catholic Life in Spirit Seminar. Muli po, bye-bye, love you all.